Usap-usapan ulit sa social media ang ex-lovers na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Maraming netizens kasi ang nakapansin na binura ni Daniel sa Instagram ang breakup message para kay Kathryn. Ang tanging makikita na lamang sa post ay ang throwback sweet picture nilang dalawa, ang solo photo ng aktres at ang caption na "Ikaw at Ako." Noong November thirty nang kumpirmahin ng dalawa na hiwalay na nga sila matapos ang eleven years nilang magkarelasyon. Mababasa pa nga sa post ni Daniel ang mahabang mensahe para sa dating girlfriend kung saan inihayag niya ang kanyang pasasalamat dahil hindi siya iniwan nito kahit ano paman ang pinagdaanan niya sa buhay. "Thank you for dancing with me during my highs and thank you for singing with me during my lows," sabi ni Daniel sa bahagi ng kanyang deleted caption. Ani pa niya, "Our lives may drift away, but our love will still ride that tide." Bukod dyan ay lubos din niyang pinasalamatan ang Kathniel fans na walang sawang sumuporta sa kanila. Sabi ng aktor, "Maraming salamat sa pagmamahal ninyo, maraming salamat sa napakagandang pinagsamahan natin, hinding-hindi namin ipagpapalit at hindi makukumpara kahit ano pang gawin nila. Hinding-hindi nila pwedeng sirain yun, this is beyond show business, pamilya kayo at mga kaibigan, magiging mahirap pero kailangan natin yakapin ang kinabukasan," mensahe pa niya. Dagdag niya, "I pray for us to grow, and heal, Bal, ang pagmamahal ko sa'yo ay walang hanggang at walang katapusan," sabi niya sa dulo ng kanyang post. Dahil sa naging official breakup ng dalawa, marami talaga ang naapektuhan at nalungkot, hindi lang ang kanilang fans, kundi pati na rin ang ilang kapwa-artista. Pero kamakailan lang ay tila nagkaroon ng pag-asa ang fans na posible pang magkabalikan sina Kath at D J matapos ang first public appearance nila together. Nag-perform pa nga ang Kathniel sa Christmas Special twenty twenty-three ng A B S C B N na ginanap sa Smart Araneta Coliseum noong December thirteen. Kagabi, December fourteen, magkasama din ang dalawa na tumanggap ng award sa Asia Artist Award twenty twenty-three na ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan. Makikita sa video kung paano binigyan ni Daniel ng jacket si Kathryn na sobrang nagpakilig sa mga fans. Pinatunayan ng dalawa na kahit nag-break na sila ay maayos pa rin ang relasyon nila sa isa't isa. Samantala, makikita pa rin sa Instagram ni Kath ang breakup post niya. Panoorin natin ang speech ni Daniel at Kathryn nang tumanggap sila ng award kagabi.
Daniel Padilla, please give your acceptance speech.
Uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Annyeong! Uh, ayun, syempre, maraming maraming salamat. Thank you sa A A A and uh, everyone, maraming salamat sa inyo. Enjoy the night and good night.
Finally, we invite Kathryn Bernardo to deliver his acceptance speech.
Wow! Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. I hope you're all having a great time. Um, for those of you who don't know me, my name is Kathryn Bernardo and I am a Filipina actress. Wow! What an honor to be recognized tonight with these beautiful and talented people. Thank you so much, A A A, for this fabulous award. This is my first time attending this. Nakaka-proud na bilang Pilipino, tayo yung nag-host ng ganitong event, di ba? Also, I want to take this opportunity to thank, um, everybody for supporting Filipino-made T V series and as well as the movies. Patapos na yung taon, but I feel so blessed and I'm sharing this award with all of you. Maraming maraming salamat and have a good night. Thank you.